Ayan o, ang irrigation na niliguan ni Lani.
Ayan. Ala, tita, ang ganda ng camera mo.
Ha?
Picturean mo ako.
Picturean kita. Wait lang.
Ano ba, Karen Agos? Linaw eh.
Baho ko.
Saan ka ba, tita? Saan ba? Saan ka tayo? Ano kang instruction sa iyo? Ay, baka ang sasakyan. Oo, tapos tayo lalakad. Baba na lang tayo. Okay na.
Wala nang
Pwede na kita kung mag-ihis.
Sharang hoy, shout out. Say hi.
Hi.
Hey.
Sabog.
Maligo ka mo sa dam?
Maligo kami sa damba.
Tao doon, gid.
Wala may tubig.
Wala may tubig.
Wala tubig doon. Magparigos.
Magparigo.
Rigos. Oh, wak, oh, wak.
Pag na ano, pag nakapagbihis na, tas na naka ano ulit ng tubig, pwede may pampalit na ulit.
Ako, ang dala ko pa naman ay isang brief. Mahal.
Ang ganda dito.
Nakakahiya naman ako pag...
E di yung brief mo, tuyuin mo lang, tapos yung brief pa.
Sharang. Oo. Selfie te, selfie te. Wala, parang ano na, uulan na.
Nahihiya pa eh.
Oo nga.
Ayan, o di kayo kalapar.
Naka, <laughs> tatakpan tayo ngang ina.
Sander na.
Dirty! Bahong utot si kuya, pati dinaanan na. Oo nga. Maganda makakuha ng ano niyan, inakay.
Ah, malak malakas ang uh, current ah. Sa gilid lang ha, wag na sa laot.
Oh, ang ganda. Kaya mga katribe, ganito, may mga katribe, ganito kaganda dito sa ano. Ayan, dito yan sa Naujan. Ate, ano nga nga to? Ano nga lugar to sa inyo?
Yang alin? Ito?
Naujan.
Um, Mulawin tayo ngayon.
Ah, sa Mulawin.
No, um,
So, nandito ka tayo, ano mga katribe, sa ano, sa Mulawin, Naujan. Tayo naman, napakaganda ng tubig. Ayun, napakalinis at may kidlat-kidlat pa.
naguhi. Wala, ano pala dito?
Diyan naman, marami kayo dito makukuha na ano, panghilod. Napakaganda ng mga bato. Ayun oh, ang ganda. Napakaganda ng ano, ilog, ang linis. Tingnan naman oh. Ka-drive, ang linis-linis ng tubig. Ayan. Pwedeng inumin. Okay. So, samahan nyo kami at maligo tayo.